Hello guys! For today's video ay di ari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. At pagkatapos naman nga ho ng ganap natin sa Laguna ay di ari nga ho't dumiretso muna kami sa Maynila bago nga ho umuwi sa aming probinsya. Charit! Alas otso na nga ho ito ng umaga at ari nga hong aming mga paninda ay di pinaglalagay na nga ho din sa tribike dahil nga ho maya-maya ay di kami nga ho mapunta na sa school kung saan nga ho kami magtitinda. May nakaharang naman nga ho sasakyan sa amin nga hong dadaanan kaya naman nga ho para hindi na kami malate ay di ari nga ho pinaghahakot na ang mga paninda. At kagaya naman nga ho ng palagi natin ginagawa, ay di nga ho mga paninda pagkakarating nga ho din sa school ay di panibagong preparation na naman nga ho. Isa pa nga ho sa nagpapasarap ng aming mga paninda ay ari nga hong special sauce na gawa ni Mama. Ilang minuto na nga rin lamang ho at magta-time na at magsisimula na nga ho mag-recess ang mga estudyante kaya naman nga ho aret nag-uumpisa na nga ho magtakal ng lomi. At habang busy naman nga ho si Mama sa pagtatakal nga ho ng sampung pisong lomi ay di ari nga ho kami ni Ate Ejoy at nagpapalaman na nga ho ng mga burger. Medyo special naman nga ho ang tinda nating burger ngayon dahil nga ho sa halagang twenty-five pesos ay di ari nga hot with cheese na ang burger na kakainin mo. Pagkakarating nga ho namin din sa school ay di ari nga hot kanya-kanya na agad kami ng trabaho. Pagkatapos ko naman nga hong i-slice ari nga hong gitna ng tinapay ay di ari nga ho ang sunod kong ginawa ang magtakal nga ho ng lomi sa baso. Medyo malalaki nga ho ang kwek-kwek natin ngayon dahil isang buong itlog nga daw ho ito at sa mga magtatanong nga ho kung magkano ang bentahan nito dito ay di twenty pesos nga ho at panigurado din naman nga hong busog na kayo. Comment down below nga ho kung sa tingin nyo nga ho ay sakto lamang yung presyo para nga ho sa isang buong itlog ng kwek-kwek na ito. Charit. Pagkatapos ko naman nga ho sa mga kwek-kwek ay di ang sunod ko naman nga hong ipaglalagay sa baso ay di ari nga hong mga siomay. Medyo matrabaho nga rin ho ito kaya naman nga ho kailangan talaga ay may mga nakaprepare ka na para nga ho mag-aabot na nga lang humamaya sa eskwela. Hindi ko na nga ho matandaan kung nabanggit ko na nga ho sa inyo na nagbago nga ho ang aming siomay na ito. Dati nga ho man din ay ari anim ay twenty. Ngayon nga ho ay binawasan na namin ang isa at ari nga ho ay twenty ay lima. Medyo nagmamahal na nga ho ang mga bilihin talaga ngayon kaya naman nga ho para may tubuin din kami ay di ari nga ho binawasan namin ng isa. Pagkatapos naman nga ho naming mai-prepare lahat nga ho ng aming paninda ay di ari nga ho handa na nga ho namin silang busugin at kunin nga ho ang kanilang mga pera. Charit! Isa nga ho sa mga advantage kapag nga ho ikaw ay anak ng mama ay di ari nga ho eat all you can kahit ano nga hong kainin mo dito. At pagkatapos naman nga ho ng aming pagtitinda ay di ari nga hong aming mga ginamit ay di nilagay na nga ho ulit sa tribike para naman nga ho kami ay makauwi na. Pagkarating naman nga ho namin din sa amin ay di ari nga ho't may deliver nga ho ng mga tinapay kaya naman nga ho are at bumili nga ho si tatay. Shoutout naman nga ho kina kuya na palagi nga ho nagdi-deliver sa amin ay di wag nyo nga daw ho kalimutan yung free para naman nga ho may tubuin kaming malaki-laki. Hindi nga ho pala naubos yung mga dala nating paninda sa school, kaya naman nga ho pagkarating din sa bahay ay di i-display nga lang ho are ulit ni mama. Tapos mamaya ho ay malapit na dyan ang mga customer para naman nga ho sila ang magmerienda. Nandito pa nga rin ho ang bistas ng tagapagmana, kaya naman nga ho sa aming mga kabarangay kung kayo nga ho ay naiinitan ay dumayo kayo sa amin din eh, para naman nga ho makapag-ice cream. Available nga ho kami sa mga ice cream na nasa stick, nasa apa at saka nga ho yung mga nasa container na malalaki. Nagsisimula nga ho ang presyo sa twelve pesos, kaya naman nga ho Talagang pasok na pasok nga ho ito sa bulsa nyo.
Kung kayo naman
Nga ho ay uutang lamang sa tagapagmana, ay di kayo nga ho ay wag nang pumunta.
at pagkatapos
Charit! Tapos ko naman nga hong ayusin yun nga hong mga ice cream, ay di napansin ko na medyo madami nga hong baso-basura din nga ho sa may tapat ng tindahan.
kaya naman
Nga ho sabi ko habang nagluluto pa nga ho si mama ng ice cream, ah, habang <laughs> nagluluto pa nga ho si mama ng Chicken Joy, ay di are nga ho sabi ko ay magwawalis nga ho muna ako para nga ho talagang mukhang malinis na ito.
after
After naman nga ho maluto na aring mga manok, ay di dinala nga ho din ni mama dahil naglabasan na nga rin ho ang mga eskwela.
ten
Pesos hanggang fifteen pesos nga ho ang presyo ng aming mga chicken ngayon dahil nga ho syempre estudyante ang mga bibili, kailangan nga ho ay hindi masyadong mahal para nga ho lahat ay makabili.
pagkatapos
Tapos naman nga ho ng ating pagtitinda, ay dari nga ho ipapasilip ko sa inyo ang kadugso nga ho ng naging kaganapan nung tayo nga ho ay nasa Laguna.
hanggang
Hanggang alas nuwebe nga lang ho ng umaga ang ganap nga lang ho natin din ngayon. Kaya naman nga ho pagkatapos noon, ay di kami nga ho sana ay uuwi na.
pero
Pero kagabi naman nga ho, tinawagan ko ang kapatid ko nga hong nasa Maynila at sabi ko nga ho ako'y mapunta sa kanya pagkatapos nga ho ng ganap ko din sa Laguna.
parang
Pakiramdam ko nga ho ay nagdadalawang isip pa siya pero wala naman nga ho siyang magagawa sa tagapagmana kapag nga ho ginusto ng aking mga paa. Charit!
pagkagaling
Naman nga ho natin sa may San Pablo, Laguna ay dari nga ho dumaretso na tayo din nga ho sa may Buendia.
kasama ko nga ho
Pala dito ari nga ho isang kapatid ko, kaya naman nga ho sabi ko sa kanya ay di madadamay ka sa pagiging layas ko.
sasakay
Kaya na nga ho sana kami sa L R T nito para nga ho pumunta sa Baclaran para nga ho doon na lamang i-meet si kuya.
ang kaso
Kaso naman nga ho ay walang operation ng L R T ngayon, kaya naman nga ho sabi ko sa kuya ay di sa M O A na nga lang ho kami magpangipangita. Medyo nauna nga ho kami ng dating sa kanya at mga ilang minuto pa nga ho ang inantay namin bago pa nga ho siya dumating. Hindi rin naman nga ho nagtagal at ayun nga ho nakita na namin ng kuya at nakaway-kaway na nga ho siya, kaya naman nga ho sabi ko kay Pai ay di salubungin na namin at kami nga ho ay nagugutom na.
At
Ari nga ho sa wakas ay di kami nga ho ay nagpangipangita na ulit ng mga kuya. Lagi nga ho namin sinasabi sa kanya na siya nga ho ay magbakasyon muna nga ho doon sa probinsya. Ang kaso naman nga ho nung makarating din sa Maynila ay parang ayaw na nga hong umuwi talaga. Charit!
pagkarating
Na pagkarating nga ho namin din eh, dahil aring ho ay mga bandang alas dose na, di ang sabi ko nga ho sa kuya ay di kami nga ho ay kumain muna.
wala naman
Nga ho kaming makitang sangyupan din eh, kaya naman nga ho sabi ko sa kanila ay di doon na nga lang ho sa dating kinainan naming Japanese restaurant.
at bago
Bago naman nga ho namin mahanap ito ay talaga naman nga ho nagkangliligaw muna kami bago nga ho makarating dito. Kahapon nga ho ay tinawagan ko si kuya at sinabi ko nga ho na kami ay pupunta sa kanya.
ay di siya
Siya nga ho agad ay nag-isip kung saan nga ho kami pwedeng mamasyal at kung saan nga ho kami pwedeng magpupunta. Sabi ko naman nga ho sa kanya, di wag na nga ho mag-isip ng mag-isip na mga pwede nga ho naming puntahan at ako nga ho'y walang ganang mamasyal. Sabi ko nga ho'y magpo-food trip lang kami dito at pagkatapos nga ho noon ay di magkikwentuhan ng todo.
Charit! Marami na rin naman nga ho kakong pwedeng maging activity kapag nga ho nandini sa M O A kahit nga ho biglaan. Pero isa ho talaga sa mga plano ko ay dito mambay nga lang ho dun sa may harap ng M O A para naman nga ho makita ang paglubog ng araw. At habang kami nga ho ay nakain dito ay di in-update ko na nga ho sina tatay at mama na kami nga ho ay nagdiretso papunta nga ho sa Manila. <laughs> At pagkatapos nga ho namin kumain doon ay dari nga ho panibagong lakad na naman ng lakad hanggang sa maligaw na naman kako ari. At sa amin nga hong paglalakad ay di ari nga ho nakarating kami din sa may skating. Kaya naman nga ho sabi ko sa kuya ay di ari nga ho itry namin. Hindi naman nga ho ari ang first time na itatry nga ho namin ang skating din nga ho sa M O A. Dahil nung nakaraan nga ho dati pa ay di na-try din naman nga ho ito kasama nga ho si Ate Bea. Kaya naman nga ho sabi ko sa kanilang dalawa habang nag-aantay nga ho kami ng lilom doon nga ho sa labas ng mall para makatambay nga ho sa may seaside ay di ari nga ho kakot mag-skating muna tayo dito. Wala naman nga hong ganito din sa amin sa Mindoro at ang meron nga ho dito ay mga putikan at doon nga ho kami naglalaro nung kami nga ho ay mga bata pa. Medyo nakakatakot din naman nga ho din kapag nga ho first time mo. At syempre iniisip mo na baka nga ho ikaw ay matumba at mapataktak nga ho ang iyong ulo. Ay minsan pa naman nga ho hindi talaga maiwasan na ikaw nga ho ay ma-out of balance at yung naman nga ho hindi naman nga ho sanay sa gana rin nga ho mong sapatos. Kaya naman nga ho arin dalawa para nga ho makaalis sa gilid ay di umarkila nga rin ho na ring bear. Pero isang oras at kalahati pa nga lang ho kami nandoon at nag-skating ay minatanggap nga ho kaming masamang balita mula nga ho sa Mindoro. Kaya naman nga ho sabi ko din sa dalawa kong kapatid ay di lumabas na nga ho tayo at kailangan nga ho nating magpunta sa Makati para nga ho puntahan yung aking pinsan na naandoon. Pinag-isipan nga ho namin kung paano nga ho namin sasabihin. Kaya naman nga ho ang ginawa ko ay di kinamusta ko nga ho muna yung pinsan kong nandoon at sabi ko nga ho ay gusto ko makipagkita sa kanya. Ang naging usapan naman nga ho namin nung kapatid niyang nandun nga ho sa Mindoro ay di pagkatapos nga ho namin magsama-sama ay di kukontakin ko nga ho siya para naman nga ho sa ganon ay di siya nga ho ang makapagbalita sa kapatid niya. Ang kaso naman nga ho ay naunahan tayo at nakita na nga ho nung pinsan ko yung post nga ho sa social media. Ay di wala nga ho muna tayong shoutout ngayon dahil nga ho kami nagmamadali para nga ho makauwi na. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa panonood at sa pagsama nga ho sa amin sa pagtitinda. Kung hindi pa nga ho kayo naka-follow ay di pa-follow, like and share na rin naman nga ho ko ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurut!